Hello, good morning. May gagawin tayo ngayon, no? Hamon truck. Wala daw silang brake. Yan po. Ayan po, may-ari. Papagawa ng truck ko. Wala daw sila ng preno. Okay, Justin, kunin mong gamit. Baba mo. Yan. Dadalhin daw nila sa San Pablo, eh, di nila magamit. Biglang lumusot daw. Ano nangyari? Pare! Morning! Ano ba nangyari dyan?
Pre, di ko alam kung bakit na kuha ng preno nito eh.
Wala naman tumagas.
Wala naman tagas.
Bigla lang lumusot. Ayun.
Di, galing na ako ng tungtungin.
Ah.
Parang sabi ko, parang mahina ng preno nito.
Ah, umina lang.
Tapos, dala ko na dyan sa, dito na sa Umali.
Mm.
Dinala ko doon yung mga tao.
Mm.
Di ngayon, pagdating ko, pagbalik ko na, dito na ako duman sa Bangkal, Rodyan.
Mm. Mm.
Pag bago dumating ng simbahan likod, putras, nawala na, lusot na.
Mm. Mm.
Wala ng preno.
Mm.
Tapos pre, parang na, kuwan eh, hindi naman siya nagtatapon ng fluid. Nauubos ang fluid. Saan kaya napupunta yun?
Ah, naubos ang fluid mo. Walang tagas sa gulong.
Wala, wala.
Ah, pwede. Maubos na. Malalaman natin yan kung may laman ng fluid yan. Naubos talaga.
Naubos.
Mm. Sige, baba mo muna. I-check upin natin. No. Ayan po. Tuha mo natin, brake naman.
Aray ka ba?
Mabigat ang ulo niyan, pre. Pre.
Sa tulak yung pataas. Yan, yan.
Yan.
Sa, dalawa.
Yan. Naubos kanyang brake fluid. Kakalaman niya. Wala naman tagas dito. Saan ang fluid doon? Nandun sa kabila, no?
Ay, ito. Kabila, no.
Ah, dyan. Sige, pandarin nga muna natin.
Binili lang ko kahapon.
Kayo, may fluid dyan, wala?
May bumili akong bago.
Oh, nilagyan mo na, may preno na.
Kahapon. Siyempre, wala na. Bumaba na.
Bumaba na naman.
Di, bumaba na yung kasi kahapon puno yan.
Oh.
Bumaba na.
Ah, okay.
O yan, dito siya sa level.
Sige, sige. Okay. Pandarin natin. Kailangan na itong pagka may panahon ka, kailangan ma-check up yung apat na yan para komportable ka sa biyahe. Kasi hindi pa na-check up yan. Di ba? Hawak mo. Oh, nagmumura ho, nagmumura.
Aki, ano ako dito pre ha?
Pare.
Kailangan man ako niya, pre, ah.
Oo.
Ano masasabi mo?
Ah, wala pa. Sana hindi stuck up yung ano nito, master nito.
Ha?
Sana hindi stuck up yung master. Bupa! Oh, pepe! Pepe lang, pepe.
Perme, perme.
Kailangan na itong ano, pre. Pag may ano, bigay ito ng panahon, ma-check up yung gulong. Yung loob.
Ngayon lang naman yan, pre.
Oo nga, kailangan din talaga yun. Sige, buba! Mahirap yung tabi-tabi, kaya na check up. Sige, buba! Sige. Sige, perme! Perme!
Perme.
Nababa! Ito daw.
Sagad.
Sagad. Ito lang. Wala ka na. Sige, buba! Buba to, buba! Sige! Sige! Perme!
Perme, perme. Salinan mo adon John. Do it, abi.
Yan. Ah!
Pre.
Abante naman, abante.
Pre.
Ah.
Sabi ni Mrs., sabi ko, ba't pinababayaan mo yung mga okra doon? Sabi ko, tumitigas na yung mga okra doon. Hindi mo ginugulay. Sabi niya, pre, buti pa yung okra. <laughs> Buti pa raw, pre, okra tumitigas. <laughs> Salvay, pre.
Buba! May tagas to, pre, ah.
Ha?
Ah, tubig ba to? Tubig?
Tubig yan.
Tubig yan, eh.
Tubig, nagsalino kanina.
Ito, ito.
Ay, wala.
Iyan, tubig.
Hindi.
Ha?
Baka may fluid yan.
Yun. Tubig! Tubig! Permis, permis. Pababa! Tayo ba saan? Yan po, nakita namin, kalito po, kanan pa klase namin. Baka ito ang pinagdahilan. Kaya chichikapin na namin, no. Naubos yung kanyang brake fluid. Nakita ko may tagas kasi natanong ko kung naihi ka ba dyan. Hindi naman daw.
Sabi ko sa'yo, pre, buti pa raw yung okra, tumitigas.
Ano tayo dyan? Wah, bay ka mong gayo. Dilip. <laughs>
Hindi naman naka-play.
Diyan mo. Yan. Igi. Igi.
Sige, diretso mo lang. Kinakabag lang yan. Kiyo lang sa bleeding eh. Kaya nababa ang jack eh. Bigat pa naman ito. Puti kong magaan yan. May kalso na ba yan?
Wala pa, pre. Okay na po yun, boss.
Oo, sige, sige pa. O, tama na. Okay na yan. Okay, tanggalin natin itong cover ng spindle. I-direct na natin lalabas. Okay. May mga nut kasi yan at saka bearing. Ngayon, kuha tayo lalagyan ng bearing kasi magkabuhangin. Buhangin tayo. Nandito tayo sa buhangin na area eh. Kuha ka na lalagyan doon. Yan po, sinimulan ko nang gagawin ngayon. Ito ang naging dahilan kaya naubos po itong tagas. Yan po, natanggal na bearing, hindi makuha ating brake drum kasi po yung brake drum nito hindi na perfect na pantay ng drum niya. Palubog, kaya kailangan luwagan mo muna yung adjuster bago yung makukuha. Wala nang bearing yan eh, freewheeling naman.
Pre, akin na.
Hindi na, okay na. Ako bahala dyan. Payat na to si Triple G, oh, pero huwag niyo subukan to. Buto nito parang di bakal din. Joke lang. Ayan! Natanggal na ho kasi na-adjust ko na yung adjuster. Ito kabila, stack up oh. Ayan, maniwala kayo, halika. Kahit anong galawin nito adjuster to kasi stack up. Kaya yan ang sinasabi ko, dapat talaga bigyan yung time na ma-check up lahat yan para komportable ka sa biyahe. Ito, tulad yan, di natin alam, stack up na pala. Ngayon, ang dahilan, wala kang preno, ito tagas. Hindi mo nakita tagas yan, may kunting tagas singaw. Ngayon, ito, dapat ito mabubuhay. Problema ay stack up.
Eh, buhay yan, pre.
Depende na lang yan kung makaya ko pa ng remedyo. Pag hindi makuha yan, wala tayong floaters, sunugin ang papel yan. Pag natanggal, rubber cap, walang tama ang loob, rubber cap lang. Okay. Yan ang dahilan, wala kang preno. Kaya sabi mo, naubos yung brake fluid mo. Okay. Ayan po, gagawin na natin, ano? Tingnan nyo, butas, may adjuster dito, nakaposisyon niya na. Tatanggalin ng lock, tapos angat, pwede. Ganun na lang, diskarte na lang sa magagawa yan. Tapos. Di ba di masira yan? Walang problema dyan, rubber cap lang yun. Mahalaga, mabatangga. Kaysa magkuha, punta ka pa talyer, hanap ka ng acetylene. Wala ka naman flow torch. Di papel. Ganyan lang naman kung mag-repair-repair eh, yung mga nasa labasan. Kasi kung nasa talyer ka, banata ko ng acetylene yan. Oh, tapos yan, lagyan mo ng tubig to, biglain yan. Importante lang niya, kung walang daman-damage sa loob, rubber cap lang. Gi, lagyan mo tubig. Oo. Busan mo tubig, oh, yan. Yo. Busan mo to, sige, tuloy mo lang. Takot, sige, tuloy mo lang. O, tama na. Tanggalin natin. Ayan na po. Ang pyesa, dumating na po, wheel cylinder, bago na po. Ang request ni Pariko, bago na ikabit, kaysa maglaging remedyo. Kung tatagal din naman to, mas maganda to. Ayan na po. No? Kakabit na natin ha, sa black backplate ng brake. Okay. Asa natin nandun, ano? Ha? Pabayaan mo na yung open. Ayan na po, kakabit na! Ganun lang po, pagplastada ng brake shoe, kanyang wheel cylinder. Ngayon, kakabit natin, no? Pagkatapos nito, i-adjust pa. Dalawa po adjuster sa bawat isang gulong. Yan lang, teknik lang abutin nito. Bigat ng gulong to eh. Ayun. Tubo-tubo lang ba, oh? Ayos. Ang kanang bearing to, outer.
Sa balde. Saan na yun?
Ando dyan, patong mo dyan ah.
Saan na pa to?
Sa likod mo, pre.
Kaliwa mo.
Kaliwa mo. Ayun.
Ayun. Nilanggam na po si mekaniko.
Maraming salamat.
Ang grasa. Kumain na po ng tinapay. Tingnan nyo, dami langgam. Natake ng langgam kagad eh. Saan na yung grasa to eh? Ayun. Basahan natin to. Hindi tayo mag-inarte. Yung iba, arte-arte pa rin dyan eh. Oo na. Panghanap buhay. Yeah. Hindi na ito parte-artehan. Basta parte may grasa. Tapos. No. Ha? Tapos, lagyan natin yung ating retainer washer. Yan. Okay. Tapos that, malaki. Maya maya po, balikan ko kayo. Mag-adjust ako ng preno. Tapos ko na yun to eh.
Nahuli nung
Ayan po, mag-adjust tayo ng gulong. Pahigpit natin, 0.
asawa.
Sino?
Tapos
Si Romeo.
Nahuli na
mag-adjust tayo dito sa kaliwa. 1, 2, 3, 4, 5.
Kasi Jomar doon sa bahay nila.
Sa kabila naman, ganun din, 0.
nagsasabog.
Higpitan nyo. Tapos 1, 2, 3, 4, 5.
Tinadyakan daw ng asawa.
Yan, no?
Gulong daw sabi ni Joel eh.
Malapit natin matapos. Okay. Mag-adjust ako eh. Yan. Yan, ikutin natin, no? Yan, malapit na. Ah, okay, sige na yan. Oh, ha? Oh, ha? 0 na yan, 0. Ngayon, na-adjust tayo, paluwag. Balik tayo natin adjuster dito dito. Bibilangin natin ang ilang ligwat. Okay? Yan, linigwatan natin, ano? Kasi di na naikot yun eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay? Alis tayo. Ayun. Ayan, umikot na. Ayan, lumapat na. Ibig sabihin, lumapat na yung kanyang lining, no? Bali, tandaan natin, limang ikot siya. Kabila, lima din. Yan, sa kabila naman tayo. Yan. Ayos na. Yan, may preno na yan. Ang baba ng jack. Kaya mo na yan. Ano, testing mo uli. Hindi ako kontento para masaya naman ako manood. O, yan. Yan po, Mr. Pugi po yan, kumpare ko. <laughs> Testing na, na preno, okay na po. O, ha? O. Malalaglag na pasahero mo niyan, ha? O, atra. Ha? Subukan mo. Oh, namatay na nga yung makina. <laughs> Oo. Ano mas palagay mo? Kulang pa. Okay na yan kasi pag malayo takbo yan, pag in-adjust mo yan, maninikip yan. Kasi di natin adjust yung likod. Kaya tignan ko nga. Kasi may biyahe kayo eh.
Oo nga.
Yun na lang likod ang kailangan natin. Adjust. Pero yan, okay na yan, magagamit na. Yung trabaho, yung likod. Importante kasi yan, pre. Lalo na may karga.
Oo eh, number one eh. Number one yan. Talaga yun ang pinaka.
Matagal na yan din adjust yan.
Oo.
Yung ang harap ng adjust. Yan po, finish work na po ito. Ginagawa namin. Truck, gagamitin nila, manghakot sila kasi hawin ng buhangin.
Ano pare? Tuloy na biyahe mo.
Okay.
Wala ba tayong smile dyan? Patalikod ka yan, oh. Yan po si <laughs> Steven Seagal. <laughs> Yan, tapos na po. So, ayan na po, no? Finish work na, ayos na. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you po, salamat. Ang init po ng panahon ngayon. <laughs> Thank you.